Sa bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro matatagpuan ang isang paraisong tahimik ngunit mayaman sa ganda at kasaysayan, ang isla ng SUGUICAY. Welcome to SUGUICAY Island! Ang islang Suguicay ay matatagpuan sa katimugang bahagi ng Oriental Mindoro sa bayan ng Bulalacao. Mula sa bangkal, sasakay ng bangka upang marating ang isla. At sa loob lamang ng 10 to 20 minutes, depende sa lakas ng alon at bilis ng bangka, ay mararating na ito. Hindi lang ganda ang dala ng Suguicay. Sa likod ng tanawin, may mga kwento ng pinagmulan at kabuhayan. Ang pangalang Suguicay ay nagmula sa isang uri ng shell na kung tawagin sigay, na matatagpuan sa isla. Ang islang ito ay isa sa mga unang isla na nagpasimula ng mga tourism activity sa bayan ng Bulalacao. Ayon pa sa naging travel blog ni Susan Enriquez noon, ang islang ito raw ay kabilang sa tinatawag na Las Islas Hermosas o The Beautiful Islands na ipinangalan ng mga Espanyol na nanakop noon sa Mindoro. Ayon kina Nanay Maria at Tatay Ernesto, na ilan sa mga naunang nanirahan sa isla, nakilala raw ang isla ng Suguicay nang may mga artistang pumunta roon.
Nakilala lang siya nung may nag-shooting dito ng artista. Sina Gerald Anderson, Jake Cuenca, si Paolo Ballesteros, dami. Yun lang, nung nag-shooting sila, saka nakilala ako dito.
Bukod sa pangingisda, isa rin daw sa kabuhayan ng mga tao rito ang pagkokopras ng niyog. Saan po kayo galing?
Mansalay.
Bakit po napilit na dito?
Dahil dito tahimik ang buhay at saka nagkakaisa ang mga tao. Hindi, kahit hindi sila magkakamag-anak, palagay na baga ang loob namin tulad ng mga anak namin, kahit magdamag sila dyan sa tabi ng playa, walang nangyaring mga anomalya, tahimik ang mga tao. Palagay na ang loob namin. Ang unang nagpasikat sa bayan ng Bulalacao, ang Isla Suguicay. Wala naman kasing kakayahan ng mga tao na magpagawa ng mas magandang cottage. Hanggang sa ganyan lang, mga native.
Hangad nila na mas makilala pa ang Suguicay. At paalala ni Nanay Maria,
Ang akin lang, pag sila ay pumunta dito, dapat yung mga Mga plastic, dapat yun ang paugaliin na hindi baga dapat iiwan. Dapat ang dala nila ay balik <laughs> nila. Yan lang, para maging ayos ang <laughs> kapaligiran. Ang hiling lang naman namin ay ano lang, kunting respeto sa mga tao ng Suguicay.
Ang SUGUICAY ay isang regalo sa puso ng bawat taga rito at sa sino mang makatuntong sa kanyang baybayin. Ito ang SUGUICAY, hindi lang isla kundi isang buhay na alaala ng mga karanasan at nakaraan.